Guys, ang ganda ng araw dito sa may amin. No? Ayan, no? Maliwalas din. Guys, ayan, dami na naman talbos ng kalabasa ko, guys. Ayan, no? Yung mga bulaklak niya, kanina ang dami, ngayon nagsi, ano na siya. Tawag doon, tumikom na yung mga bulaklak. Baka may mga bunga na rin dyan, guys. Mataas kasi yan, guys, oh. Mataas dito yan, oh. Ayan. Kaya hindi, hindi ako makababa.
Good morning guys. Ito na po lulutuin ko ngayon. Sunod, magprito naman tayo ng itlog guys. At ayan na po guys, ang aking hotdog na niluto at itlog. Guys, dito sa pinagprituhan ko ng hotdog tsaka itlog, magigisa naman tayo. Bawang tsaka sibuyas. Sunod tong kamatis. Sunod po natin tong sardinas. Tapos, paglagay po tayo ng tubig. Tapos, tong talbos ng kangkong guys. Kahapon ko ito nabilo guys, kaya ganyan na yung itsura niya. Yan, sayang kasi ang talbos. Yan. Hintayin lang natin siyang kumulo. Ito natin guys. Guys, meron nga pala ako ditong kamyas. Wala kasi akong sinigang powder, kaya kamyas na lang lalagay kong pang-asim. Haluin lang natin guys para mahalo yung mga sangkap natin. Yan. Lalagay lang ako ng konting asin. Konting asin. Asin. Yan. Tapos takpan muna natin guys. Tingnan na natin guys kung ayan, kumukulo na siya. Ang ganda ng kulay guys. Colorful na. At ayan guys, ito na po ang ating sinigang na sardinas sa kamyas. Salamat sa inyong panonood.